Mahalagang paalala, ang iyong prosperidad ay nakaharang. Basagin ang maldito ngayon gamit ang makapangyarihang panalangin. Pakinggan mo ang aking tinig dahil ang aking sasabihin sa iyo ay napakahalaga. Nakikita ko ang lahat ng nangyayari. Alam ko ang iyong mga pakikibaka at nararamdaman ko ang mga pagsubok na nakapaligid sa iyo. Alam ko na ikaw ay nanalangin, naghihintay ng pag-usad at sumisigaw para sa isang sagot. Ngunit may isang bagay na sumusubok pigilan ang daloy ng aking mga pagpapala sa iyong buhay. Mayroong isang hadlang na kailangang wasakin, isang hindi nakikitang resistensya na sumusubok humarang sa mga bagay na inihanda ko para sa iyo. Ako ang Panginoon, ang iyong Diyos, at wala ni isa mang bagay na maaaring magtanggi sa akin. Walang kapangyarihan ng kadiliman, walang salitang kontra, at walang bitag ng kaaway na makakapigil sa aking ipinagtagubilin sa iyong buhay. Ngunit may mga puwang na nabuksan, may mga gapos na kailangang masira, may mga tanikala na kailangang putulin. Mula sa simula, ako ay nagplano ng kasaganaan para sa iyo. Ang aking nilikha ay kasaganaan, paglago at kalubusan. Ngunit ang kaaway ay dumating upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ginagamit niya ang mga kasinungalingan upang maniwala ka na hindi ka karapat-dapat, na hindi mo kayang magtaglay ng higit pa at na kailangan mong tanggapin ang isang buhay ng kakulangan at limitasyon. Ngunit ito ay hindi ang aking kalooban. Hindi kita tinawag upang mabuhay na nakatali sa utang, kabiguan at mga saradong pintuan. Ako ang Diyos na nagbubukas ng mga daan sa disyerto, na gumagawa ng tubig na dumadaloy mula sa bato, na nagpapakain mula sa langit. Kaya bakit ka natatakot? Bakit mo tinatanggap ang mas mababa kaysa sa aking itinakda para sa iyo? Ngayong araw, ipinahayag ko ang iyong kalayaan. Lahat ng salita ng sumpa na itinapon laban sa iyo, lahat ng inggit, lahat ng gawain ng salamangka, lahat ng kasunduan na ginawa sa kadiliman laban sa iyong kasaganaan, ngayon ay pinapalaya ng aking kapangyarihan. Pinapalakas ko ang mga kadena, winawasak ang mga gapos, at pinapawalang bisa ang mga kautusan ng pagkatalo. Ang mga bagay na dati naharang ay nagsisimula ng mapalaya ngayon. Tumayo ka at gamitin ang kapangyarihang ibinigay ko sa iyo. Itakwil sa iyong bibig ang lahat ng salita ng kakulangan, limitasyon at pagkatalo.
Huwag mong hayaang ang takot ay magpahinto sa iyong pananampalataya dahil ang pananampalataya ang susi na nagbubukas ng aking mga pangako. Kung maniniwala ka, makikita mo ang mga pintuan na magbubukas sa iyong harapan, ang mga yaman ay darating mula sa hindi mo inaasahan at mga pagkakataon ay lilitaw kung saan dati wala ng pag-asa. Ngunit makinig ka, kapag dumating na ang iyong tagumpay, huwag kalimutan ang akin, sapagkat ako ang nagbibigay at ako rin ang nagpapalakas. Igalang mo ako sa iyong katapatan, sa iyong puso, sa iyong mga gawain. Lumakad ka sa aking mga landas at makikita mong ang iyong kasaganaan ay walang katapusan. Ngayon ay ang araw ng pagbabago. Ang mga bagay na dati sarado, ngayon ay bukas na. Ang mga bagay na naging bilangguan, ngayon ay nagiging kalayaan. Ang mga bagay na tila nawawala, ngayon ay ibabalik. Sapagkat ako ang Panginoon at kapag ako ang nagtakda, walang makakapigil. Ginagawa ko ang isang bagong bagay sa iyong buhay, isang bagay na hindi mauunawaan ng marami, isang bagay na maaari mong hindi maunawaan agad. Ngunit pakinggan mo ito, ako ang Diyos at ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa iyo. Ang aking pananaw ay umaabot sa mga bagay na hindi mo pa nakikita. Alam ko kung saan kita nais dalhin at kung ano ang aking inihanda para sa iyo. Ngunit para dito, kinakailangan mong putulin ang mga bagay na humihila sa iyo pabalik, alisin ang mga tanikala na patuloy na naglilimita sa iyo. Hindi ka nilikha para sa kahirapan, para sa pagkastagnant, para sa patuloy na pagkabigo. Ako ang iyong lumikha upang magbunga, upang lumago, upang magtagumpay sa lahat ng iyong gagawin. Ngunit may mga espiritual na labanang nangyayari sa iyong paligid. Uh, may mga puwersang sumusubok na gawing sumuko ka, mga kaisipan na nais kumbinsihin ka na hindi na sulit magpatuloy, mga tinig na nagbubulong na huli na. Ang mga tinig na ito ay hindi mula sa akin. Dahil ako ang Diyos ng mga bagong pagkakataon, ng mga panibagong simula, ng mga pagbabalik loob. At ang mga bagay na sinabing wala ng pag-asa, aking ipinahayag na ako ang magbibigay ng huling salita. Ngayon, pakinggan mo ito. Marami sa mga pintuang dati nakasara ay nagsimula ng magbukas, ngunit kailangan mong maging handa. Hindi ka makakausad habang dinadala ang bigat ng nakaraan. Hindi ka magtatagumpay kung patuloy kang nakatali sa mga pananaw na dati nang humadlang sa iyo. Palayain mo ang iyong sarili mula sa takot, kawalan ng tiwala at alinlangan. Maglakad ka ng may tapang dahil ako ay kasama mo. At kung ako ang kasama mo, sino ang magiging laban sa iyo?
May mga kontrata na nilalagdaan sa langit, may mga kautusan na ipinagkakaloob para sa iyo, may mga tao na tinutulungan kang magtagumpay. Ang mga bagay na dating imposible ay magsisimula ng dumaloy ng supernatural. Ngunit tandaan mo, hindi lang ito tungkol sa material na yaman, kundi isang kasaganaan na sumasakop sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Nais kong ibalik ang iyong tahanan, palakasin ang iyong mga relasyon, bigyan ka ng kapayapaan kung saan dati may kabalisahan. Nais kong umunlad ka espiritual, makatagpo ng tunay na kagalakan, maglakad sa pagsunod sa akin at makita ang aking mga pangako na natutupad. Natapos na ang panahon ng kakulangan. Ngayon panahon na ng anihan, sinubukan ng kaaway na magpabagal, sinubukang pigilan, sinubukang magnakaw. Ngunit ako ang Diyos ng katarungan at lahat ng kinuha ay ibabalik ng doble. Ngunit kailangan kong makita ang iyong pananampalataya na tumayo ka sa aking salita at huwag mong iurong. Panatilihing nakatutok ang iyong mga mata sa akin at aking gagabayan ka sa isang mas dakilang hinaharap kaysa sa iyong inisip. Ang siklo ng pagkatalo ay nabasag na. Ang sumpa ay binawi na. Ang pinto ay bukas. Maglakad ka ng may pananampalataya dahil aking ipinahayag, hindi na maaantala ang iyong kasaganaan. Ngayon na ang mga tanikala ay nabasag at ang daan ay binuksan sa iyong harapan. Nais kong maunawaan mo ang isang napakahalagang bagay. Hindi ka tinawag upang mamuhay ng isang buhay ng limitasyon, kakulangan o takot. Ako ang Diyos na humuhubog sa iyo, gumagabay sa iyo, sumusuporta sa iyo, at itinakda ko na sa langit na ang iyong kasaganaan ay ipapakita sa lupa. Ngunit may mga prinsipyo na kailangan mong sundin dahil ang tunay na kasaganaan ay hindi lamang pagtanggap, kundi ang pag-alam kung paano pamahalaan, kung paano paramihin, at kung paano kilalanin na ang lahat ay nagmumula sa akin. Sinubukan ng kaaway na ipako ka sa mga siklo ng pagkatalo, mga pintuang nakasara, mga pagkakataong palaging nawawala sa iyong mga kamay. Ilang beses mong naramdaman na malapit ka na sa tagumpay, ngunit may nangyari at bigla na lang gumuho ang lahat. Ilang beses ka nang nagtrabaho, lumaban, nanalangin, at gayunpaman parang hindi dumating ang sagot. Nangyari ito dahil may mga espiritual na puwersa na sumusubok hadlangan ang mga bagay na itinakda na para sa iyong buhay.
Ngunit ngayon, pakinggan mo ito. Nawasak na ang hadlang na iyon. Pinutol mo na ang mga tali ng hindi paniniwala, takot at pagkabahala. Ngayon, kailangan mong maglakad bilang isang taong tunay na nagtitiwala sa aking salita. Dahil ang pananampalataya ay hindi lamang ang maghintay ng himala, kundi ang kumilos ayon sa mga bagay na itinakda na sa langit. Hindi ko nais na mabuhay katulad ng isang taong nagdududa, natatakot at nag-aatubili sa mga pagkakataon. Nais kong magtangkang magpatuloy ka, magkaroon ng tapang upang magtagumpay at magkaroon ng karunungan upang pamahalaan ang lahat ng ibinibigay ko sa iyo. Ang mga yaman na ibinubukas ko para sa iyo ay hindi lamang para sa iyong sariling kaligtasan. Hindi kita tinawag upang mabuhay ng mag-isa sa iyong pagpapala, kundi upang maging daluyan ng probisyon, upang ang iyong buhay ay maging buhay na patotoo ng aking kapangyarihan. Kaya't matutong maghasik, matutong magpala, matutong magbahagi, dahil ang tapat sa kaunti ay itataas sa marami. Huwag kang mangyurak sa yaman, huwag mong hayaan na ang pera ang maging unang sa iyong puso. Gamitin ang ibinibigay ko upang magdala ng pagbabago, mag-transform ng buhay at magtayo ng isang pamana na hihigit pa sa iyong sariling pag-iral. At huwag matakot sa mga hamon na darating, dahil ang bawat bagong yugto ay nagdudulot ng mga bagong hamon, ngunit nagdudulot din ng mga bagong kakayahan. Ang mga bagay na dati mahirap ay magiging simple, ang mga dating imposible ay magiging posible. Binibigyan kita ng mga estratehiya, pananaw at karunungan upang magtagumpay ng walang takot. Ngunit nais kong laging alalahanin mo, ang iyong pinakamalaking yaman ay hindi na sa kung ano ang mayroon ka, kundi sa aking presensya. Marami ang hindi makakaintindi sa ginagawa ko. Ang ilan ay susubukang pahinain ka, ang iba ay magsasabing hindi mo ito nararapat, na hindi ka kaya, na imposibleng magtagumpay ng ganito kabilis. Ngunit huwag mong pansinin ang mga salungat na tinig, dahil ang tanging tinig na dapat mahalaga sa iyo ay ang aking. Ang sinabi ko na, ang iyong kasaganaan ay hindi na mapipigilan. Ako ang magtataas sa iyo, ako ang magpapatibay sa iyo, ako ang magpupuri sa iyo, at kapag ako ang nagtakda, wala nang makakapigil. Ah, gayon, magpatuloy ng walang takot dahil nagsimula na ang iyong ani. Kung naniniwala ka, iwan mo ang iyong amen sa mga komento. At ngayon na nagsimula na ang iyong ani, nais kong matutunan mong maglakad sa kasaganaan ng hindi hinahayaan na malihis ang iyong puso.
Dahil marami, kapag nagsisimula ng magtagumpay, nakakalimutan kung saan sila nanggaling, nakakalimutan kung sino ang nagtaas sa kanila, nakakalimutan na ang lahat ng kanilang tinatangkilik ay nagmula sa aking mga kamay. Ngunit ikaw hindi. Nais kong panatilihing nakatutok ang iyong mga mata sa akin dahil ako ang walang katapusang pinagmumulan ng iyong provision. Huwag matakot na mawala ang mga bagay na ibinigay ko sa iyo. Susubukan ng kaaway na magtanim sa iyong isipan ng takot sa kakulangan. Pipilitin kang magduda kung ang lahat ng ito ay talagang nagmula sa akin. Susubukan ka niyang kumbinsihin na kailangan mong hawakan ang lahat gamit ang iyong sariling mga kamay, na parang ikaw ang responsable para sa iyong sariling kabuhayan. Ngunit nais kong maintindihan mo, ako ang iyong tagapagbigay. Gaya ng pagpaparami ko ng mga tinapay at isda, gaya ng pagpaparami ko ng langis ng balo, gaya ng pagpapalawak ko ng dagat upang makatawid ang aking bayan, ganoon ko rin ikaw aalagaan sa bawat detalye. Ngayon na itinaguyod na kita sa isang bagong panahon, kailangan mong matutong mabuhay bilang isang taong alam na tinawag siya para sa malalaking bagay. Ibig sabihin nito, iwanan mo na ang mga luma mong pananaw, ang mga luma mong paniniwalang pumipigil sa iyo, ang mga salitang pagkatalo na isang araw ay binitiwan mo laban sa iyong sarili. Ayokong marinig pa na sinasabi mo, hindi ko kaya. Hindi ko alam kung magtatagumpay ako, paano kung magkamali. Wala nang maaaring magkamali kapag ikaw ay naglalakad kasama ko. Kahit ang mga bagay na mukhang problema, pagkawala, pagkaantala, ay nasa ilalim ng aking kontrol at ginagamit ko ang mga ito upang dalhin ka papalayo. Huwag mong hayaang mapawi ng mga pagsubok sa landas ang iyong pananampalataya. Kahit sa kasaganaan, makakaranas ka ng mga hamon dahil ang paglago ay may kalakip na mga bagong responsibilidad. Magkakaroon ng mga pagkakataon na parang mabigat ang bigat, na parang mahirap ang mga desisyon, na parang ang mga kaaway ay tumataas laban sa iyo. Ngunit huwag matakot dahil bawat labanan ay mananalo bago pa magsimula. Ako ang iyong kalasag, iyong muog, iyong depensa. Walang makakalaban sa iyo kapag ako ay nasa iyong tabi. At pakinggan mong mabuti, ang iyong kasaganaan ay magiging matibay. Hindi ito magiging katulad ng mga taong mabilis umangat at mabilis ding bumagsak.
Hindi ito nakabase sa pandaraya, katiwalian o mga likong daan. Ang ibinibigay ko sa iyo ay mula sa itaas, may matibay na pundasyon at hindi kayang sirain. Makikita ng iyong mga kaaway ang iyong tagumpay at malalaman nilang ang aking kamay ang nagpagpala sa iyo. At ngayon na tinanggap mo na ang katotohanan ito, nais kong magpatuloy ka ng hindi lumilingon pabalik. Ang panahon ng paghihirap, kakulangan at pagdududa ay nanatili na sa nakaraan. Hindi ka nilikha upang mabuhay lang, kundi upang mamuhay ng buo, upang tamasahin ang lahat ng bagay na inihanda ko para sa iyo. Huwag mong hayaan na ang nakaraan ay magbigkis sa iyo, na ang mga alaala ng mga kabiguan ng nakaraan ay magduda sa ginagawa ko ngayon. Ang nakaraan ay tapos na. Narito, ginagawa ko ang lahat ng bagay na bago. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maintindihan. Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa material na yaman. Oo, binubuksan ko ang mga pinto, nagdadala ng mga yaman, at ginagawa kong mag-overflow ang iyong mga bodega. Ngunit ang tunay na kasaganaan ay ang mamuhay na may pusong puno ng aking kapayapaan, na may tiwala na ako ang iyong tagapagtaguyod, at may isipan na malaya sa alalahanin at takot. Marami ang may ginto at pilak, ngunit wala silang kagalakan. Marami ang may kasikatan, ngunit buhay ay puno ng takot. Ngunit sa iyo magiging iba. Bibigyan kita ng kumpletong kasaganaan, isang buhay ng balanse, kung saan wala kang kakulangan, maging sa pisikal, emosyonal at espiritual. At nais kong malaman mo, kapag ako ay nagbigay ng pagpapala, ito ay upang maging pagpapala ka rin. Huwag mong hayaan na ang pagiging makasarili ay mag-ugat sa iyong puso. Huwag mong kalimutan kung saan ka nagmula, kung paano ka tumawag ng tulong ng kailangan mo. Gaya ng pagtulong ko sa iyo, nais kong ibuka mo ang iyong kamay sa mga nangangailangan. Gamitin ang iyong kasaganaan upang magpagaling, magpatibay, at magtaguyod ng iba na patuloy na nagsusumikap. Huwag matakot magbigay, huwag matakot magbahagi, dahil ang higit mong ibinibigay, higit pang ibabalik sa iyo. Ito ay isang prinsipyo ng aking kaharian, at ang mga nakakaintindi nito ay hindi kailanman makakaranas ng kakulangan. Ang nag-aalaga ng sagana ay mag-aani ng masagana, at ako ang Diyos na nagpaparangal sa mga sumusunod sa aking mga prinsipyo. Ngunit alagaan mo ang iyong puso dahil susubukan ka ng kaaway na malihis. Susubukan niyang magtanim ng pagmamataas, magsasabi ng mga kasinungalingan na ang lahat ng iyong nakamtan ay dahil sa iyong sariling kakayahan na hindi mo na kailangan ang aking presensya. Huwag mong hayaang mahulog sa bitag na iyon.
Panatilihin ang iyong kababaang loob, ang iyong pusong mapagpakumbaba at ang iyong espiritu na sensitibo sa aking tinig. Dahil kung manatili ka sa akin, ang iyong kasaganaan ay hindi kailanman mawawala. Ngayon tumayo ka at maglakad ng may katiyakan sa aking pangako. Sapagkat ang panahon ng kababaan ay natapos na, ang panahon ng pagkatalo ay natalo na. Ang mga bagay na dati ay nahadlangan ay ngayon ay pinakawalan. Maglakad ka ng may pananampalataya dahil ang kasaganaan ay iyo na at walang sino man ang makakapigil sa kung ano ang aking itinakda para sa iyong buhay. At ngayon na tinanggap mo na ang kasaganaan na inihanda ko para sa iyo, nais kong malaman mo na mayroon pang higit pa. Dahil ako ay isang Diyos na walang hangganan, isang Diyos na umaapaw, isang Diyos na hindi tumitigil sa pagbubuhos ng mga pagpapala sa mga nananatiling tapat. Huwag mong isipin na naabot mo na ang iyong hangganan dahil ang nakikita mo ngayon ay simula pa lamang. Pinapalakad kita patungo sa mas mataas na antas, mas malalawak na teritoryo at mga tagumpay na hindi mo pa naiisip. Ngunit nais kong matutunan mong isang mahalagang bagay. Ang paglago ay nangangailangan ng pagkatuto. Tulad ng isang lupa na kailangang ihanda upang tumanggap ng isang malaking ani, ang iyong isipan at puso ay kailangang maging handa upang suportahan ang lahat ng ibinibigay ko sa iyo. Dahil marami ang tumatanggap ng mga pagpapala, ngunit hindi nila alam kung paano ito pangalagaan. Ang iba ay pinapayagan ng tagumpay na magpatahimik sa kanila, nagiging mayabang at nakakalimot sa akin. Ang iba naman ay natatakot. Iniisip nilang kailangan nilang hawakan ang lahat gamit ang kanilang sariling mga kamay, na para bang sila ang may responsibilidad sa pag-aalaga ng mga bagay na natanggap nila. Ngunit sinasabi ko sa iyo, hindi mo dapat ilagay ang iyong tiwala sa mga bagay, ni sa mga pagkakataon, ni sa mga yaman. Dapat ang iyong tiwala ay nasa akin dahil ako ang walang katapusang pinagmumulan ng lahat ng iyong pangangailangan. At dahil ako ang iyong ama, nais ko kayong turuan kung paano pamahalaan ng maayos ang mga bagay na ibinibigay ko sa iyo. Nais ko na matutunan mong magparami, mag-invest, at gumamit ng matalino.
Nais ko na maging isang halimbawa ka ng mabuting pamamahala, ng pagiging bukas palad at ng katapatan. Dahil hindi sapat na tumanggap lamang, kinakailangan mong pahalagahan ang mga bagay na ibinigay ko sa iyo, at ang mga tapat sa kaunti, ilalagay ko sa marami. Ngayon, magbukas ng mabuti ang iyong mga mata dahil darating ang mga bagong oportunidad. Ang mga pinto na dati nakasara ay magbubukas sa iyong harapan. Ang mga tao na dati nag-iiwas sa iyo ay maghahanap sa iyo, ngunit magiging mahalaga ang iyong pangunawa. Hindi lahat ng kumikinang ay mula sa akin at hindi lahat ng alok na mukhang kapaki-pakinabang ay magdadala sa iyo sa destinasyong inihanda ko. Kaya't panatilihin mo ang iyong ugnayan sa akin. Pakinggan ang aking tinig, hanapin ang aking direksyon bago ka magpatuloy. At huwag matakot sa mga hamon, dahil kasama ng kasaganaan ay dumarating din ang mga bagong responsibilidad. Ang iba ay inggit sa iyo, susubukan kang panghinaan ng loob, maghahanap ng paraan upang magduda ka sa kung ano ang ginagawa ko sa iyong buhay. Ngunit huwag mag-alala sa mga opinyon ng tao. Ang itinakda ko, walang makakapagbago. At ang mga nagdududa sa iyong pagpapala ngayon, makikita bukas ang aking kaluwalhatian na ipinapahayag sa iyo. Ngayon, magpatuloy ka ng may tapang. Ang panahon ng limitasyon ay natapos na. Maglakad ka tulad ng isang taong alam na siya ay tinawag upang magtagumpay, magbunga at magtagumpay. Dahil ako ay kasama mo at kapag ako ay nagbukas ng pinto, walang makakapagsara. At ngayon, habang nauunawaan mo ang lahat ng inihanda ko para sa iyo, nais ko na magdesisyon ka ng may pananampalataya. Ang kasaganaan na inilalabas ko sa iyong buhay ay hindi lamang para sa iyo, kundi para maging pagpapala ka rin sa iba sa iyong paligid. Mula sa sandaling ito, maglakad ka ng may tapang at lakas ng loob, na alam mong bawat hakbang na iyong gagawin ay patungo sa aking direksyon at sa katuparan ng mga pangako na ginawa ko na para sa iyo. Ako ay kasama mo, tinutulungan ka, binibigyan ka ng kakayahan, at ang tagumpay ay magiging iyo. Wala nang mga hadlang ni mga balakid na makakapigil sa iyo na maabot ang lahat ng itinakda ko para sa iyong buhay. Palaging tandaan, kapag ako ay nagbukas ng pinto, walang makakapagsara nito. Kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng mensaheng ito, kung may tumimo sa iyong puso, ibahagi mo ito sa mga nangangailangan marinig ang salitang ito.
Huwag hayaang mawalan ng pagkakataon ang iba na makilala ang kasaganaan na inihanda ng Diyos. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, gawin mo ito ngayon upang hindi mo na ma-miss ang mga makapangyarihang mensahe tulad nito. May mga dakilang bagay na inihanda ang Diyos para sa iyo at ito pa lamang ang simula. Nawa ang kanyang kapayapaan at kasaganaan ay sumama sa iyo sa bawat hakbang. Amen.